Sa kagubatan ng San Miguel, Bulacan, matatagpuan ang Biak na Bato, isang lugar na naging saksi sa laban para sa kalayaan. Noong taong eighteen ninety-seven, dito itinatag ni General Emilio Aguinaldo at ng mga Katipunero ang Republika ng Biak na Bato, ang unang republika ng Pilipinas. Sa mga kuweba at batuhan dito, binuo ang mga plano, nilagdaan ng kasunduan at isinulat ang isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Isang lugar ng pakikibaka noon at ngayon, isang destinasyong puno ng ganda at alaala ng magigiting na Pilipinong lumaban sa himagsikan. Sa paglalakbay na ito sa Biak na Bato, silipin natin ang mga kuweba na minsang naging kanlungan ng ating mga bayani mula pahingahan, Bahay Paniki, at Aguinaldo Cave.
At ngayon, habang naglalakad tayo, meron tayong nakita rito na isang ahas.
Kasunod nito, pinuntahan din natin ang ilang pang mga kuweba na may kanya-kanyang kwento at ginampanang papel noong himagsikan, mga yungib na nagsilbing hospital, imbakan, at tanggapan ng mga Katipunero. At sa huli, ang kakaibang Ambush Cave, huling kuweba na pinasok namin. Isang lugar na puno ng misteryo at saksi sa madugong labanan dito sa Biak na Bato.
Ah, sa apat po na kuwebang papasukin natin, itong ambush po yung pinakasagrado kasi dito po maraming nagbuwis ng buhay.
Mabigat yung pakiramdam dito sa pinakaloob. Talagang uh, halos walang hangin na pumapasok. Ito guys, tingnan nyo kung gaano kadilim dito. Off natin yung light ng camera natin. Yan.